Yes po, muli po, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat, mga kabarangay. At maidagdag ko lang, ano po, grabe po at sobra-sobra po yung pagtaas ng gold po ngayon, mga kabarangay. At pati yung silver ay umaangat na rin. So, congratulations po sa lahat po ng mga nakakapag-ipon or nag-i-invest na po sa gold at silver. So, yan na nga po, mga kabarangay, hanggang sa mga sandaling ito ay wala pa rin pong desisyon ang Korte Suprema, mga kabarangay. Wala na po tayong <laughs> o hindi na po natin siguro pwedeng asahan pa na magkakaroon po ng halalan sa December 1, 2025. Yes po. At ang hinihintay na lamang po natin ay ang desisyon nga po ng Korte Suprema. Ang RA 12232 po ba ay constitutional or unconstitutional? So, tama po yung mga sinasabi noon ng mga pabor po sa postponement po ng halalan sa BSKE December 1, 2025, na kahit daw po ito nga RA 12232 ay madeklara na unconstitutional, ay postpone pa rin po. So papunta na nga po dyan, mga kabarangay. At yan po yung talagang patutunguhan po ng usaping ito. So, dahil hindi nga po nagdeklara or hindi nagbaba ang Korte Suprema ng TRO o status quo ante order, iniisip natin marahil ay nakasilip sila na baka pwedeng maging constitutional ito. So, tayo po ay beyond our imagination, beyond our knowledge na po ang pagdating po sa usaping yan. Nasa kanila na po yan. Bagamat tayo po ay diretso na naniniwala tayo na ako, lalo na po ako, na walang kalusot-lusot yan. Pero iba po yung, siyempre sila po yan. Sila po yung nakakaalam ng higit sa lahat kaysa sa atin. So, naghihintay pa rin po tayo kung ano po yung magiging resulta nito. Muli, paalala ko sa mga contender, ano, sa mga nagnanais po na humabol. Isipin lagi, iset na yung ating kaisipan na sa November 2, 2026 na nga ang halalan para dire-diretso na po yung inyong pagpaprepara. Yes po, dahil kukulangan po kayo sa panahon kapag hinintay pa ninyo yung diskarte o desisyon po ng Korte Suprema. Muli po ang aking taus-pusong pasasalamat kahit minsan po ay paulit-ulit na lamang po yung ating mga content ay nandyan pa rin po kayo at walang sawang umaantabay, nakaalalay at nanonood. At sa mga naiinis naman po kay Coiners Ring sa paulit-ulit at pabalik-balik po na content, hindi po para sa inyo yung aking mga content. <laughs> Eh, natawa nga ako. <laughs> Laging sinasabi, bakit laging BSKE naman na lang yung tinatalakay mo? Bakit hindi ka mag-content ng iba? Nung nag-content naman po tayo ng iba, nagalit <laughs> naman po yung ibang basher natin. Bakit po dati daw puro BSKE yung tinatalakay ko, bakit ko daw iniba? <laughs> Mga kabarangay, yan lamang po yung mga nakakapagpasaya kung minsan sa usaping content creator, ano po. So kasama na po yan sa mga bilang isang content creator nga. At ang masasabi ko nga lamang po, dahil po sa social media, dahil nga po nagkaroon ng ganitong platform, may mga balita or may mga dapat tayong malaman na hindi po naibabalita ng mga media man. Ano po, wala pong lumalabas kung minsan ay blackout. Mabuti na lamang po at mayroon pong mga kagaya ko na content creator po na tinatalakay kung minsan yung mga itinatagong usapin. Hindi po ba? So, sa mga umaasam po o sa mga nagsasabi na dahil na-postpone yung December 1, 2025 ay magsasara na or sasara ko na yung aking channel. Pasensya na po. Hindi ko po yan gagawin. Dahil patuloy pa rin po akong magko-content ng mga issue na talagang in na in o pinag-uusapan sa ating bansa. At lalong-lalo na po doon po sa mga mahihilig po mangolekta ng iba't ibang klaseng koleksyon, mga antiques man yan, ginto, pilak, o mga old coins po na talagang forte ko ay akin pong ihahandog po sa inyo sa mga gusto po or mga mahihilig po sa mga ganyang usapin. Yes po, ang talagang tinatalakay ko po dati ay nakapatungkol po sa mga ginto, pilak, mga alahas at mga old coins po na may mataas na presyo na akin na pong inuulit o ginagawa para ibigay po sa mga mahilig sa mga ganyang usapin. Muli po, Coiners Ring.